So, good morning guys. So, ito yung buhay ko ngayon pagkakagising ko dito sa aming bahay. So, ayan. Ah, ngayon, dito na ako nakatira ngayon nga sa bahay ng nanay ko. At, ano, ayan, nililigpit ko na yung aking kwarto. So, ayan. So, dati pa naman ito talaga yung tinutulugan naming mag-asawa. Dati pa naman sadya. Eh, hindi kami na pinag, ah, papagawa ng bahay ng nanay at tatay ko. Kasi nga wala naman silang kasama dito sa bahay nila. So, dito na talaga kami nakatira. Yun yung pagkakaiba. Pagising mo, ayan, makakapag-relax ka pa at makakapagpahinga. So, yan. Mamaya ay papasok na tayo sa ating tindahan. So, nandito pa tayo sa bahay namin. So, mamaya ay magbumotor na tayo papuntang, ano, sa amin. So, yan, magsuklay muna tayo ng buhok. So, ayan guys, nandito na tayo sa aking tindahan at ito, magsisimula na ulit tayo ng araw. <laughs> Pasensya na sa aking background. Kapatid ko, dami sinusulat na presyo dito. Palibasa, palibasa kasi siya yung nag-o-open, so nililista niya lahat <laughs> ng mga presyo ng paninda. So, i-improve natin to. And, ayun guys. So, ayan, di pa tayo nakakasuklay. <laughs> Araw-araw na lang. Alam nyo guys na hindi na ako nagsusuklay bago pumasok. Talagang sumasakay na ako sa motor nang hindi pa nakakasuklay. Dahil pag basa yung buhok ko na nagsusuklay ako, ang dami ba namang nawawalang buhok? Hindi ko alam. So, ito, ito, hindi ko na siya sinusuklay hanggang sa matuyo. And yun, ngayon ay araw ng Lunes. So, naghatid na ako ng estudyante ko, yung aking bunso, hinatid ko pa sa school. So, yung kapatid ko ang nag-opening dito kanina. So, ngayon naman siya yung umalis kasi papasok naman yung kanyang anak. So, palitan lang kami dito sa aking tindahan. Tapos, ayun, may siguro mamaya pa siya makakabalik. Kasi nga, syempre, hintayin niya pa rin yung paglabas ng anak niya. And yun, ngayon, uh, expected ko ang aking mga deliveries. Kasi nga, uh, kulang-kulang pa yung aking mga item, mga paninda. Sa guys, sa mga kape, kopi ko, wala, wala na, konti na lang. Lalo na dun sa mga, ano, sa mga surf. Ang tawag dito sa surf ay Jedi. Dun sa Cavite, ang tawag namin dun ay Birasa. So, iba-iba yung pangalan ng kanilang, ano, company. So, pareho lang naman ng product, pero iba-iba ang company. So, ngayon, ang hinihintay ko talaga yung Jedi kasi nga, ano, um, wala na kaming stock ng sabon. So, ang napakabenta dito, guys, ng sabon na surf powder. So, yan. Tsaka surf speed na bar. Ayan, mabenta. Tsaka mabenta talaga dito yung mga sabon shampoo. Pinakamabentang shampoo dito, Sunsilk. Tapos mga cream silk na green. Ayan, ang bebenta dito nun. So, madami yung ino-order ko noon sa Jedi. Jedi na ang pangalan niya. So, ngayon, sana maaga siyang dumating kasi nga baka may mga customer tayo na mag-grocery, eh, magreklamo na <laughs> wala tayong stock. Talagang sold out, guys. Ang aking mga Jedi na product. So, yun. Papakita ko sa inyo yung aking mga papakita ko sa inyo yung aking mga deliveries at uh, update ko sa ko kayo kung ano-ano nga ba yung mga product na in-order ko sa kanila. So, so ngayon, uh, yun muna yung i-share ko sa inyo. Yung aking lagayan ng ano, ng mga surf. Ayan, ma yan yan lang natira. Ito, binili ko na yan sa labas, pero medyo mahal. Ayan, kalbo talaga. As in, said. Ito, mga tira-tira lang yan. Ay, wala nang laman. Tapos, ito naman, <laughs> tinan nyo, yung mga cream silk natin sold out din. Yan o, wala siyang laman. Tapos, itong shampoo iba to, binili ko na rin yan sa labas kasi nga nakakahiya naman sa ano, na wala akong maibenta. So, kinulang talaga tayo sa dia, sa ating Jedi na product. Saka mga shampoo, ayan, cream silk. Kinulang tayo. So, ngayon, buti naman at parating na. So, ilang araw din akong naghintay sa kanila. Ayan, yung ating mga sabunan section ay sadyang bungi-bungi na. So, ito, wala pa naman akong ahente. Yun, basag. Ay, buti na lang, hindi nabasag. Delikado to, delikado. Ito ko na lang itaas. So, ito, yung aking mga popcorn. Oh, napakagulo. <laughs> Nagugulo kasi siya kasi napakaluwag na. Napakaluwag. Kailangan ko na talaga ng deliveries. Maluwag na siya. So, ang available lang dito na popcorn ay ano, Downy. Tsaka itong surf kulay pula lang. Itong Dell, iilan na rin tong Dell. So, yung champion ko na sold out din. Ayan. Ngayon, um, parating siya. Ayan. Talagang naubos. Kasi nung bagong taon, kahit mga, uh, pati mga sabon, shampoo, um, popcorn ay nag, ano siya, nag-stock sila. So, ayan. Tapos ito yung mga Zonrox ko, guys. O, tsaka yung yen yen, yan, mabenta dito. Pero yun na lang yung natira. Wala pa rin akong stocks. At, ano, wala na yung ahente. Wala pa eh. Dahil nang kulang, guys, sa mga sabon ko. Ayan. So, di naman ako maiinip kasi alam ko, kakaroon din tayo niyan. Wag lang, ano, mainip. Hihintay-hintayin lang natin sila. At least naubos. At mapapalitan natin siya ng bago.
Tapos dito guys sa mga napkin ko, ay <laughs> bungi, bungi na rin. So ito ang pinakamabentang napkin dito, yung Sister. So yan. Bungi. Wala na yung ating mga Charmy Sister. Pero dun sa Tuesday na, Tuesday na yan, may nag, ano, booking na. Baka ngayon dumating. Saka yung mga bulak, ayan, tingnan nyo naman, kalbo talaga. Nawala na yung maliliit. Dahil nung bagong taon, ang benta-benta niyan, yung maliliit na bulak. Kasi kasama rin siya sa panghayin dun sa Prosperity Bowl. So, yan. Naubos talaga ang ating mga bulak. Ayan, napakaluwag. Tsaka yung ating, ano, mga tinapay. Pero kahapon may dumating naman na. Ang wala lang pala yung ating mga Nescafe na twenty-five grams. Ayan, twenty-five grams na Nescafe, wala na. Talagang na-sold out. Tsaka yung mga fifty grams, mga one hundred grams, ah, lahat wala. Diba? Ang daming kulang na ng aking paninda. Yan, ang tinapay ko, napakaluwag na. So, kailangan ko na talaga ng mga deliveries. Yan. So, bukas ko na siguro mai-upload o mabablog yung mga deliveries nating parating ngayong araw. So, ito muna yung update sa ating mga stocks na kulang-kulang na. So, ayan na lang guys yung aking isi-share. At salamat po sa inyong panonood. At patuloy tayong lalaban at magpapakatatag. Ayan. Para sa ating mga anak at nagmamahal sa atin. Yan yung ating itlog. Kunti na lang din. Ayan guys. So, bye-bye po. Salamat po sa inyong panonood.